Ito nga pala ang ganap ngayong dito sa aming tahanan. Maaga pa nga lang ay bumili na agad ako ng tubig. Ubusan nga kami kagabi ng inumin, kaya naman inagahan ko talaga ang pagbili para pagkain ng mga bata ng almusal ay may maiinom na sila. 6:45 na nga ng umaga sila nakaalis ng bahay. Kita nyo naman ay tirik na tirik na ang araw. Dito ko nga lang pala yan hinahatid sa tabing kalsada at pinapatawid ko na. Malapit lang din pala sa amin ang school. Pagkaalis nga ni Kisser at ng dalawa kong pamangkin, ito naman ako maglilinis dito sa aming kusina. Sobrang kalat kasi tuwing umaga dito sa amin. Ito nga si Mama ay nagkakape pa lang, kagigising lang din kasi niyan. Maya-maya nga dito naman ako sa sala naglinis. Habang naglilinis nga ako, nagising naman si Kian. Panghapon pa nga pala ang pasok ni Kian. Tuwang-tuwa nga ako kahapon pag uwi niya, marami siyang kinukwento at nagdasal daw sila. Habang naglilinis nga ako sa loob, ito naman si Mama ay nagwawalis dito sa aming bakuran. Ito nga si Kian, nahuli ko na may nilalagay sa kanyang bag. Patago-tago pa nga yan sa damit niya. Yung pala, kumuha ng Yakult sa ref. At sabi ko nga sa kanya ay sabi ng teacher niya ay bawal magdala ng kung anong-anong inumin, tubig lang daw. Sunod ko naman ginawa, mga mare, pumunta ako dito sa aming kwarto at tiniklop ko na tong aming hinigaan. Minsan nga, mga mare, hapon na yan natitiklop at sa sobrang dami kong ginagawa, lalo na pag naglalaba ako. Pag nanay ka na nga talaga, mga mare, ay unlimited ang gawain sa bahay. Yung tipong kakahugas mo lang ng plato, mamaya pagtalikod mo ay meron na naman ulit. Minsan nga, mga mare, ay tinatamad talaga akong kumilos, lalo na pag nakita kong tambak ang labahin at maraming hugasin, dagdagan mo pa ng maraming kalat dito sa aming bahay. Parang ang sarap na nga lang maupo at manood ng TV. Habang naghuhugas nga ako, mga mare, ng plato, sinabay ko na din ang pagsalang ng sinaing. Hindi pa nga kami nag-aalmusal ni Mama. Yung tirang kanin kasi kagabi, yun ang pinakain ko sa mga bata. Ininit ko na nga lang. Sa tanghali naman, mga mare, ay hinahatidan ko sila ng kanilang pagkain. Buti na nga lang malapit sa amin ang school at madaling lakarin. Napakarami nga namin, mga mareng, hugasin ngayon at naubusan kami ng tubig doon sa aming drum. Kaya naman naghakot pa ako ngayong umaga. Ito nga ang mahirap dito sa amin, mga mare, kasi hindi araw-araw ang tubig dito sa amin. Likdangan lang pala. Tapos dalawang drum lang naman ang aming ipunan ng tubig na papunta dito sa aming lababo at sa CR. Tapos anim kaming nagamit, kaya hindi talaga sasapat. Tapos ko nga, mga mareng, maghugas, sinabay ko na din pala itong pagkukuskus ng lababo. At nang matapos nga ako, mga mare, at lumabas naman ako ng bahay, ito nga si Mama ay nakita ko nagiinit na naman ng kanyang tubig na pampaligo. Napakaaliwalas nga, mga mareng, tingnan, lalo na pag nakita mong walang hugasin sa lababo at malinis ang kusina. Eto nga si Kian ay naglaro na lang ng kanyang sasakyan. Nakakapanibago nga, mga mare, at napakatahimik ng bahay, lalo na pag nahatid ko na si Kian sa school. Pagkatapos ko nga, mga mare, ng aking gawain, sa wakas makakakain na din ako ng almusal. Yun lang, maraming salamat.